Hello mga kamaster, may kakabitan tayo ng full glue Honor X nine E. Ito ang pinakamahirap ikabit sa lahat ng mga tempered, ang full glue. Kasi ito po pa-curve to at saka kailangan po ingatan po pag tayo ay magkakabit nito kasi pag nagkamali tayo ng pagkabit, magbabubbles yan. Kailangan natin ipantay yung gilid. Kailangan punapunasan ng maayos. Hindi pwedeng may kunting dumi. Kapag may kunting dumi dyan, bubbles yan. Kaya yan, tinatanggal ko yung maliliit. Ito, kailangan pag, pag tinanggal nyo yung uh, plastic niya, kailangan dahan-dahan. Pag nagkamali ka dyan, basag yan. Ayan. Saka kailangan pantay ang paglapat mo. Tingnan mo yung kabilang gilid pag kayo magkakabit. Sa mga bumibili ng mga tempered na try nila magkabit, huwag nyo na subukan. Masasayang lang yung pera nyo. Ipakabit nyo na lang sa marunong. Kahit magbayad kayo ng ano, uh, fifty, okay na at least pulido yung pagkabit. Sa mga gustong magpakabit yan, puntahan nyo lang ako. Basic lang yan para sa akin. Hindi masayang yung pera nyo mga kamaster. Ito po. Ayan, tinutulak ko yan. Kailangan dandahan ng pagtulak dyan. Mikos-mikos mo lang yan. Pag hindi mo yan minimikos-mikos, bubbles yan. Ayan, di ba? Ayan, may tulad niyan. May bubbles sa gilid. Kailangan itulak mo yan. Pag hindi mo yan matanggal, dire-diretso yan, aangat yan. Ayan, kaya tinitingnan ko. Ayan, tulad niyan. May bubbles yan sa gilid. Ayan, malit na yan. Pag hindi mo yan tinanggal, lalaki yan. Babubbles yan ng malaki haba yan. Hanggang sa matanggal yung tempered mo. Kaya pagtanggal dyan, kailangan kulang, itaas mo ng dahan-dahan. Huwag mo biglayin, baka magdugo. O, ayan, tulak mo, kukulang yan. Ayan, kailangan huwag mo pisilin yung dulo-dulo na gilid kasi basag yung pag pinisil mo. Ayan yung panulak ang ano, magtulak-tulak dyan sa palabas. Ayan mga master, o, diba perfect. Ayos. Sige mga kamaster, hanggang dito muna ang ating video. Ingat.